I'm looking for in and out. I'm looking for pivots. Pacquiao backs Ugas up to the ropes.
Ayon sa balita mga tol, Manny Pacquiao maaring matalo sa darating na laban dahil nga kay Mario Barrios, nababalitang aayaw daw to sa darating na laban kontra kay Manny Pacquiao sa hindi malamang kadahilanan. Ayon yan sa mga nagkakalat sa internet. Samantalang itong si Manny Pacquiao ay puspusan ang pag-iensayo sa Amerika. At kung naaalala nyo mga tol, yung nangyari kay Manny Pacquiao noon dahil sa nagpalit ng kalaban ito kontra kay Ugas. So hindi ito napaghandaan ni Manny Pacquiao kaya nauwi sa pagkatalo yung nakaraang laban niya. So sana naman sa ngayon ay hindi mangyari ang ganong sitwasyon dahil sa syempre nga naman paghahandaan mo yung makakalaban mo, yung mga estilo noon, yun ang pinag-aaralan mo, tapos iba yung makakalaban mo. So dahil doon nauuwi ka sa pagkatalo dahil sa kulang sa paghahanda sa magiging kalaban. Sana naman hindi na magpalit para tuloy ang ligaya at tuloy ang paghahanda ni Manny Pacquiao sa kanyang makakalaban. So yan lang mga tol ang ating balita. See you sa susunod na mga video natin sa boxing, Filipino boxing event. So see you and bye.